Yes, mga ka-brownie, may pa-challenge po tayo kay 69. Tingnan natin kung makakaya niya yung challenge ko. Tara, Puroy.
Yes!
Pasuyo naman, Puroy. Ay.
Ano gagawin natin dyan? Ano gagawin?
Siyempre may pa-challenge tayo kay 69. Tingnan natin kung kaya niyang gawin.
Ah, tara.
Asan si 69?
Ano, namimingwit. Ayun, ayun, ayun.
69! Oy, 69!
69!
Yan ka pala. Tara.
Wait lang, wait lang. Ayun na.
69!
Ah, puta, nakahuli na tilapia, oh.
<laughs> Ayos ah. Halika muna, mamaya na yan. Hayaan mo muna kay Benji yan.
Wait lang, namiminuit ako. Bakit?
Mamaya na, may pa-challenge ako sa'yo.
Mapa-challenge daw sa'yo.
Ang laki na nahuli ko, gagi.
Mamaya na yan, hayaan mo
Nakakaray ka na ba? Nakakaray ka na?
Ayan na.
muna dyan.
Eh, nakarami na pala siya eh.
Unahin mo. Mas malaki halaga pa yan yung pa-challenge ko.
Mamaya na yan.
Ano ba yung challenge?
Halika, tara.
Magkakapera ka.
Halika, halika. Halika dito.
Bantayan mo, baka makawala. Ano, bebe?
Halika, may pa-challenge ako sa'yo dito.
Ano challenge?
Halika, dali.
Ano naman? Baka kalokohan na naman yan.
Hindi!
Hindi, ala naman si Bossing eh. Dalawa lang kayo eh. Hindi ka lolokohin ni Brownie.
Dalawa lang tayo eh.
Ano yan?
Oo.
Nakita mo yung 1,000 na yun?
Ayun oh. Wala galaw-galaw oh.
Wow! Yan, nakita mo yun?
Putang ina. 1,000.
Oh, nakita mo yun?
Oh.
Sa akin na?
Oh, hindi.
Ano?
Pagka nakuha mo, sa'yo na.
Sa akin na yan.
Ano, kakasa ka? O, sige.
Oo, sa akin na yan. Pag nakuha ko.
Sige, ha.
Uy, mukhang pera to.
<laughs> Hindi nga, baka prank yan.
Ikaw talaga pagka pera talaga kahit ano gagawin mo. Hindi!
Baka prank yan. Sa akin na.
Pagka nakuha mo, sa'yo, sa'yo na yan.
Ayun, ang magandang
Sige.
Parang kayo wala naman si Bossing.
usapan.
Si Bossing na mamarak sa'yo lagi eh.
Wala naman si Bossing eh. Si Bossing lang nung kaaway mo dito eh.
Kaya nga.
Pwede isong kita, hindi.
Sige! Akitin mo!
Ano yan?
Yan.
Ay, oh, pag nakuha ko yan, sa akin na yan.
Oo, sa'yo na yan.
Oh, alam mo sa akin, hindi Bicolano.
<laughs>
Sige, makukuha ko yan. Ah. Ay, malapit na ako.
Malapit na.
Ay, ayan na, baka mabali. <laughs> 1,000 sa akin na.
<laughs> Ayan na. Maabot mo na oh. 69 na oh. Oh.
Ano yan? Ba't may tali?
<laughs> Pag nakuha mo talaga, sa'yo na.
Pag nakuha mo, sa'yo na daw.
May tali.
Eh, challenge nga eh. Alam, meron ba challenge na madali? Ano ka?
<laughs>
Kunin mo.
Nakakaano ka naman? Insulto yata yan eh.
Hindi! Kunin. Kaya mo yan.
Babain mo.
Babain mo kaya? Babain mo!
Baka mabali ito. Ba't mo inaano?
Ayan o!
Kaya nga challenge eh.
O, sa baba na o! Kunin mo yun sa baba. Babain mo na.
Babayin mo na. Ikaw naman
<laughs> Babain mo na.
Babain mo na.
napakadugas.
Babain mo eh. Andun na sa baba oh.
Sabi mo pag nakuha ko sa akin na.
Eh, kaya nga binaba ko para makuha mo.
Eh, umakyat pa ako rito tapos ginaganyan mo eh.
Sige na, baba. Baba.
<laughs>
Bumaba ka muna.
Napakadugas mo!
Eh, saka sa baba mo kukunin.
Kailangan sa pera kukunin mismo.
Pag nakuha ko yun, akin na yan.
Sa'yo, sa'yo na yan. Kaya mo, takbo.
Nahirapan mo pa ako.
Oh, sa taas,
Saan
<laughs> Sa
lumipat.
napakadaya mo?
taas na.
Kunin mo sa taas. Umakyat ka ulit.
Babalibagin na kita, napakadaya mo.
Pataya ba yung challenge nga? Meron ba challenge na madali?
Pag nakuha ko, akin na yan.
Oo, oh, sa'yo, sa'yo na, dali.
<laughs> Wala kang pera, sige.
Mukha kang pera ha. Pagka pera lahat gagawin mo.
Kaya nga challenge, di ba?
<laughs> Oo. Oh.
Napakadugas mo.
Oh, kunin mo, dali. Dali mo.
Ba't mo binababa?
Ay, eh, bababa eh.
Challenge nga eh.
Challenge nga eh.
Napakadugas mo talaga, Kuya Brownie, kahit kailan.
<laughs> Dali mo. Oh.
Isa.
Ba't ba kasi umakyat ka eh, asa baba?
Oo, napakadugas mo. Sabi mo, pag nakuha, sa kanya na.
Dali mo! Takbo! Ayan o!
Napakadugas.
Ayan o!
Ay, baba na.
Sige, baba mo pa. Sige, pag nakuha ko.
Ay, naku.
Akin na to.
Ang galing talaga.
Oh, galing.
Nakakanaka na na.
Magaling talaga sa pera po talaga.
May 1,000 na po ako, guys.
Ikaw talaga.
Magaling sa pera talaga yung bata mo na yan.
Ikaw. Pagdating sa pera si 69 sasali kahit mapahamak.
Ay, guys, guys, halika, halika, halika.
Ah.
Halika. Halika. Ayan, meron po akong tilapia rito.
Oh.
Ayan po, binibinta ko po sa inyo yan.
Magkano?
Halagang 100 lang, napakadaming lalaki.
Ilan yan? Ilang piraso?
Marami yan, ho. Dito napakarami.
Marami.
Tilapia.
Tilapia yan?
Maraming tilapia dyan.
Ba't ganyan kulay tilapia mo?
Tilapia yan.
<laughs> Dapat itim.
Oh, ba't ganyan?
Kasalanan ko po ganyan ang kulay niya. Puta.
Hindi pwede kulayan mo yan.
May 1,000 ako. Ah, let's go!